Hello mga ka-Health Real Talk. Obesity, tahimik pero malalim ang epekto. Ako po si Arlene at ito ang Health Real Talk, usapang pangkalusugan, hindi lang pang instant likes kundi panghabang buhay na pag-aalaga. Obesity, hindi lang usapin ng timbang, kundi ng buhay. Madalas natin naririnig, mataba lang ako, pero malakas naman ako. Ganito na talaga ang katawan ko, hereditary. Pero tandaan, hindi lang ito sa hitsura. Obesity is a serious chronic medical condition. Ano ang obesity? Kapag ang body mass index o BMI ay lampas na sa 30, ang ibig sabihin nito, may sobra-sobra kang taba sa katawan mo na maaaring makaapekto sa kalusugan. At ang sanhi, sobra-sobrang pagkain, lalo na sa high-caloric food and processed food, kakulangan sa physical activity, stress eating o emotional eating, hormonal problems o side effect ng gamot, lifestyle choices like fast food, puyat, soft drinks, at sitting is life or sedentary life. Ano-ano ang mga epekto? Ito lang naman, high blood pressure, type 2 diabetes, heart disease, fatty liver disease, sleep apnea, depression o mababang self-esteem, joint pain, lalo na sa tuhod at balakang. At ang Health Real Talk, ang obesity ay hindi simpleng katabaan. Isa itong silent threat na unti-unting sumisira sa katawan, ngunit hindi ramdam, pero malupit kapag tinamaan. Ano ang pwede nating gawin? Mag-umpisa sa maliit. Bawasan ang soft drinks, dagdagan ng tubig, maglakad-lakad araw-araw kahit 15 to 30 minutes. Kumain ng mas maraming gulay, prutas at high-fiber diet or food. Iwasan ang processed food like hotdog, instant noodles or chips. Kumonsulta sa doktor or nutritionist. Matulog ng sapat at iwasan ang stress eating. Ang pagbabago ay hindi overnight, pero bawat pawis, bawat healthy na desisyon, investment yan sa sarili mong kinabukasan. Health Real Talk para sa mga OFW, hindi porket busy ka sa trabaho ay pababayaan mo na ang sarili mo. Hindi ka robot, tao ka. Ang pamilya mo ay nasa Pinas. Mas kailangan ka nilang malusog, hindi lang masipag. And this is your Health Real Talk. Have a nice day, everyone.